Testing natin yung ganyan mo daw. Mas taas mo lang yan. Diretso. Diretso mo lang. Kasi pinakataas. Yan, sige pa. Masakit talaga?
Hindi kaya.
Oh?
Ang sakit, masakit po.
Grabe. Sige, talaga?
Wala ba? Wala pa.
Hindi. Sige lang ulit pa po. Isa pa. Yung kaya mo lang hanggang saan?
Ang dito lang po. Ah!
Saan yung masakit dyan?
Ito po.
Alak ka.
Tsaka po ito.
Tingnan daw. Ah, pwede naman pala. Kaso lang masakit na pag ganun. Okay. Mas masakit po itong gagawin ko ha, pero relax lang. <laughs> Yun, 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 yun.
Oo, kuryente yan.
Sabi ko po, mas masakit yung gagawin ko eh. Pero sige lang, relax lang.
Ang sakit.
Ay, ito hindi masyado, ano?
Kaliwa po.
Oo.
Ah.
Wait lang po, ito na lang rin, isa na lang kuya. Opo.
Ah. Ang sakit po.
Wala yan. Alam ko kaya yan. Sabihin mo lang tayo.
Bagsak niyo po ito.
Doon nga po yung, yung babae na matanda na, yung sa tricycle niya, di ba,
Ah! Ang sakit.
Medyo masakit po ang balikat talaga. Nawala na.
Hindi yan.
Nawala ng, ha, ng ano.
Nag-aaral lang din yun.
Nawala ng lakas.
Hindi ko maigalaw.
Sige lang po, mamaya na natin tuloy. Ano na siya, masakit talaga siya.
Hindi talaga pag may, may ano, may
Hindi ko maigalaw.
Walang lakas po yan. Relax.
yan, ilalagay dito yan from Mindoro. Meron pa ng Palawan.
<laughs>
Ang sakit pala.
Yung balikat po talaga masakit.
Hindi yan, taon na lang yan.
Sige lang po.
Ah! Ah.
Ulitin po natin mamaya yung ano, pagtaas. Relax lang po. Inhale. Relax.
Tayo talaga,
Yun!
Ah! Aray, hanggang ulo.
Hanggang likod.
Opo.
wala pala yun.
<laughs> Ganun niyo daw po, ganun. Ulit. Diretso niyo lang yung pinakamataas. Sige lang.
Angat ka ulit.
Sama niyo lang siya. Sige pa. Sige pa.
Oo, oh, malapit na.
Ito masakit.
Saan po?
Ito po, hanggang dito na lang.
Ito?
It, hindi ko na po alam kung nasa.
Saan? <laughs>
<laughs> Ito po dito.
Sa likod? Sige lang.
Ano yung binawalog ko kasi si Chief siguro.
Bali, <laughs>
Binawalog ko pagdating.
sige lang po, relax.
Maulat.
Nakakapawis nga pala.
Opo. Sige lang po, relax lang.
Uh.
Relax lang po. Huwag niyo siya pigilan, relax lang.
Ah!
<laughs>
Ang lakas.
Oh. Oh.
Sama daw siya eh.
Ah.
Sige lang po, relax.
Dito na sila nagkita sa Palawan.
Ah!
Tsaka bilib na ako kay Mike kahit matatanda na yung hinihila. Okay lang.
Oo, ayaw.
Bakit na yung hindi na yun. Parang malutong na yung buto.
Uh. Kamali yata akong sama.
<laughs> Namali ng sama.
Uh, yan ang tato.
Sayang daw yung tato. <laughs> Oh, meron, meron.
Minimal.
Kaya pala.
Sabi,
Pare.
sabi mo hindi.
Kapit lang po dito. Tapos kabila din.
Ah, nalagot ako yung baba.
Wala pa nga eh. Inhale po. Relax. Exhale.
Ah!
Talo.
Masakit talaga ang likod nito eh.
Talo pa yung virgin na.
<laughs>
Ah.
Namali, namali na. Namali ng sama. <laughs> Sige po. <laughs> Bukas na patay.
Sarap nga pa.
<laughs> Pagtapos, di ba? Pagtapos ng lagatok.
Ah, sarap.
Inhale lang po. Exhale. Okay, isa pa, isa pa.
Ay, wala na ho.
Wala na, ubos na.
Wala na ho. Ang lakas.
Kabila na, kabila. Ubusin na natin, ubusin na talaga. Inhale. Exhale. Okay.
Ah. <laughs>
Sige po.
Pag po likod ko.
Okay, isa, mayroon pa po dito. Kapit sa likod lang. Sige po, pigilan niyo lang po konti. Inhale. Exhale. Yun.
Dito ka, dito ka. Dito sa natin, sa busy natin.
Okay na po. Relax lang.
Ayun o.
Kamusta po pakiramdam? Maluwag siya pero masakit sa una, eh, no?
Masakit pa po.
Sa una. Ayun dito.
Jeep daw.
Ito po, ito po ang masakit talaga.
Ayun, ayayin niya si Jeep.
Ito po, ito po, ito po, ito, ito part na to.
Gusto niya ata mag-pilot siya. Wala.
Ganito niya po. Hindi ganito. Yan, yan, yan. Bagsak niyo lang po sa kamay. Yan. Tingin ka po sa taas. Relax lang po, ha. Inhale ulit. Exhale.
<laughs> Matay ako.
Iwan na niya, laki.
Ano, kaya mo pa?
Uh, ayaw na.
Papatol ba? Bukas na. Second session yan.
Ayaw na.
<laughs>
Bukas.
Masakit.
Ang dami pa yan pare, yung yakap ko lahat dito, yung anim na sila.
Kasama po yan dyan yung balikat nyo.
Sa likod, ito po.
Ito yung kalikod nyo rin na ano, na problema, kasama na.
Mm.
Pero nagkamataraso na ako.
Damay-damay na. <laughs>
Ah.
Masakit talaga siya pag may nararamdaman mo.
Parang tumigil ako eh.
Pero kung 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 wala ka namang nararamdaman, wala yan.
Ito po talaga ang dinadaing ko po.
Isa pa ulit.
Madami na po akong ginawa dito eh, sa likod na to.
Pinahilot.
Hindi po siya naaalis.
Na, marami na rin hilot yan.
Opo. Bulbog na nga po.
<laughs> Sige, sama mo pa ulit.
Isa pa po.
Oo. Wala pa, isa pa lang yun eh. <laughs>
Dito pala.
Sige lang.
Tama ka.
Inhale lang ulit. Tingin sa taas. Exhale. Wala na yan. Yung una lang meron talaga. Ah, isa pa.
Ganun pala yun, no? Wala pala yung pag-ina.
Okay, isa pa. Tingin sa taas. Yun.
Dati kasi nag-gym kami dito kaya ngayon wala na.
Ako tinigil ko kasi isa
Hindi mo na mataas.
Ako naman, pagkatapos tinigil ko na lang talaga ako. Mabak na ako ngayon.
Sarap nga, Kuya Sid.
Ha? Maganda pala pag mga maliliit yung kasunod yan eh.
Oo, medyo mabilis-bilis lang. Tsaka medyo magaan ng konti.
Pag yun nga sila, kagaya ni Tita tsaka ni Lau, ang lalaki nun.
Oo.
Malalaki pa sa amin yun eh.
Dapat doble siguro mo kaya.
Hindi maganda nga ganito. Pero idadaan ko ulit sa'yo kaya.
Oo, pag nagkaroon, pag meron pa rin.
Hindi matagal na rin itong mali.
Baka yan nga yan. Minsan abot yan dito sa may pigi eh.
Sila ko, elementary.
Idol!
Huli na ngayon, nandito si Chip. Huliin mo. Wag.
Ayun ako. Nagpasa kasi yung asawa ko. Yung asawa ko. Di ba may eligible?
Ayaw. Ayaw, tama, talo kami ng sub-zero.
Oo nga. Eligible.
One.
Sa kanila sila. So, yung yung parang katulad na sinasabi mo, wala wala ka.
One tipo ba?
Kasi ang alam mo yung
Ay,
pangalan?
Dapat pala talaga marami lagi kayo ano. Pag mag-desisyon ka dito.
Hindi, parang sabi ko nga kaya
Para
Oo.
Sasabi siya.
Okay, hanggang bukas makakarami ka pa yan eh. Marami pa yan eh.
Pag isang araw na. Pwede kaya ako sa inyo?
sakit-sakit lang.
Ilan kaya kaya mo kaya sa isang araw?
Hindi ko na nabibilang eh. Basta baka meron, okay lang.
Hindi kayo napapagod?
Okay lang din.
Hindi ka napapagod?
Hindi pa naman. Hindi naman nagbabago pa. <laughs>
Ay, kondisyon talaga yan. Ay, ganyan katawan.
Galing eh, buti na, hindi ka nandito eh. Wala sa akin tagal na. Ito nga, pati si Steve, si Steve. Tawagan ko.
Hindi. Hindi.
Baka magsisi na naman yun pag sa Manila. Kaya nga,
Sige lang.
Para makapila na pwede ko, para na ako. Friday. Galing na na
pre, gusto mo magpa-Cairo? Ngayon, Kuya Al, yung Taganara. Oo, nandito siya ngayon, nandito kami.
Hmm?
Oo, nandito siya ngayon. Gusto mo pumasyal?
Sino sila?
Sa sa gym.
Sige, sige.
Oo, nandito pa rin kami. Hindi pa ito nun eh.
Tapos, dito mo yung tubig.
Oo.
Tama mo na yan. Pero bago ka pa yan, parang, okay, okay lang. Okay, parang magkano na, parang hindi, ano
Yan o, kala ko minasage ka na ni Kuya Al pag ginaganyan.
parang may isama ko.
Dito kalo, parang napunit. Ganito lang lang kami, hindi ko alam sa mga,
<laughs>
pati mga lamok.
Oo. Kamusta man pakiramdam? <laughs> Ay, parang, parang masarap matulog. <laughs>
Buo pag ako.
Naubos na yung lakas. Ito pa po. Ah, wala akong tissue. Unahin na natin dito para uh, masarap.
Yan ang masakit.
<laughs> Masakit daw to.
Yan.
Masakit ba? Aray.
Aray ka. <laughs>
Opo.
Ah!
Yeah? Alam mo, hindi nalagutok. May lumalagutok pa rin sa tayo.
<laughs>
Ang lamig ko na, ano, kuya? <laughs>
Pero nalagutok sa tayo.
Hindi pa lagi kasi. Kaya yun, sa July.
Ah.
Sakaling makuha. Makuha.
Oh.
Baka sana, sana. Pag sakali lang.
Relax lang po ah. Hindi ko, check ko lang po ah, baka meron dito.
Eh, trabaho na yun. Huwag mo nang
Sige lang po.
<laughs>
Meron? Oo.
Ha?
Kuya, masakit.
Sakit?
Naghanap ng driver?
Sobra?
Opo.
Ay, hindi ko pwede yung
Ah.
Dito.
Ano po, diyan po.
Matagal na yan? Yung sakit dyan? Pag masyadong maba mabaon na, parang hawak lang.
Tagal na po. Ano, ilang taon na po.
Yan, yung dito? Pareho kayo na yan. Ganyan din sa kanya.
Dahil po din siguro sa trabaho, bahay.
Pero wag mo mag
Sige.
Pero ang pinakang masakit po talaga sa akin, likod.
Pero hindi siya.
Di, sasama ko lang.
Mm.
Sakali. Di? Kasi pag yung naghanap ng driver yun, pinapa mag-explore pa yung uh,
Ah, lagutok.
Angat mo.
oh, July twenty-three,
Kailangan na magpupalit. Dala-dala na.
Kabila ma. Angat po ulit eh. <laughs> Nasaan na siya? Nasaan na siya?
Saan ko naman nakasama?
Huwag masyadong sakto lang. Yun!
Ah,
Angat mo na.
Tatak, pwede, tatakad ba yun kaya?
Opo, opo, opo.
Baka manganak yan ulit Kuya Al. Baka masundan.
Angat lang po ulit.
hindi ko na kaya ko yung mga.
<laughs>
Ang bigat.
Sige po, straight niyo lang ulit. Saan na? Nawala na yata.
Ano po yun?
Ito, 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 ito.
Sa hita, yung siguro na naipit ko.
Ito pala. Wala na?
Si Gio.
Dito yun, sa akin, nakapagod sa
Masakit po siguro yung tuo niyo.
<laughs> Pero wala na, wala na.
Wala na.
Hindi katulad nung una kanina.
Kaya minsan dito siya,
<laughs>
Hindi, wala mo ba dyan? Three years na siya, tapos
Pero wala na laman yung katawan ko, kuya.
Wala nang lakas. <laughs>
iba ako, two, two years?
Ang dami kong lamig na, kuya.
Hmm, sobra. Yung likod mo.
Yun din po ang sinasabi lagi sa akin.
Kasama ko sa
Pero pakiramdam mo ngayon, mas relax na.
Para pong ano, yung may nalabas na malalamig ngayon.
Pawis. Hmm. Yung kanina, grabe yung lagutukan ng ano mo.
eight hours na, wala yung nalagi.
Taas, taas ulo, taas. Konti. Hindi lang, iangat lang yung unan. Yan. Yan, lagyan mo lang sa may tenga banda. Yan. Yan, relax lang.
Oh. Lahat na lang naman ko natunog. <laughs> Lahat ng part ko, kuya, natunog.
Hindi ba? Ito pa.
Ba't ganun, kuya?
Ibig sabihin, maraming hangin sa loob ng katawan.
Oo nga po.
Doon yun kasi nanlalamig.
Yun po yung nagkokos na masakit.
Hmm? Yun po. Pag hindi siya,
Yan po, masakit po yan, kuya. Ah, kuya, masakit yan.
pag hindi siya na-release, mas masakit din siya. Okay. Relax lang. Okay. Isa pa. Okay.
Tapos na po.
Konti na lang po. Isa na lang. Tagilid na lang.
<laughs> Hindi napapanood ko eh.
Yan, yan. <laughs> Yan, yan. Hilahin ko lang po ito ah. Okay, yan. Kapit po dito. Kapit sa siko.
Meron sa Manila.
Straight nyo lang paa sa ilalim. Ito lang baluktot.
Yung may-ari ng gym ng gym sa kanya yung likod.
Kasi kaya Abin.
Babae.
Ah,
Yun po, di ba? Okay.
mukhang huli-huli ka.
Na, mukha na siyang napagsamantalahan eh. <laughs> Napagsamantalahan na. Sige lang, higa lang dito. Yan.
Ako na may tinira naman sa bato. But, ang dami talaga eh.
Kaya ako.
Parang angas.
Ano yun?
Grabe kahaba. Kurr, gumanon eh.
Na-release.
Grabe kahaba ng ano. Nung nagutok. Parang mula sa taas eh. Krrr, pababa.
Ano po eh?
Yun yung mga sakit.
Ang angas.
Nawala.
Nawala.
Hindi nga ano yan sa
<laughs>
Eh, wala na.
Nawala yung sakit. Sampa natin.
<laughs>
<laughs> Ito na lang.
Tapos siguro
Last.
Ah!
Biyernes na lang kami umuwi.
<laughs> Sige po, taas ang ulo. Yan. Sige. Okay. Isa pa. Okay. Baka may buhok, madulas. Sige lang. Yan. Baba niyo lang ang paa, kamay sa tiyan. Inhale. Exhale. Isa pa po. Inhale. Exhale.
Ah!
<laughs> Abot hanggang likod.
Ay, vlog ka na.
Hanggang gulugod?
Oh. Tapos na po.
Okay na rin.
<laughs> Okay na din po.
Hindi na po mabangon.
Hindi na po ako makagalaw. <laughs> Dito po, harap dito.
Kalala ka ng kapawi.
<laughs> Ah, biglang, biglang umayaw. <laughs> Biglang umayaw.
Gagawin mo na, hindi mo na kaya. Hindi mo na.
Hindi na babalik.
Biglang umayaw.
Ikaw na.
Sabi niya, ikaw na!
Ay, ay mo siya. Kahit wala pawis.
<laughs>